Tropang kalapatids. So ayan mga breeder natin. Tayo sa taas. Yun yung ating flyer. Yan yung ating flyer. <clears throat> Mga stock bird natin. Yan yung mga manlalaro natin. So may tumatawag sa atin. May bisita ako. Bisita tayo. So kasi kukunin na ng mga batang pansier yung kalapati nilang napunta rito sa atin. Ito yung nakuha natin sa batang pansier. Kanyang kalapati. Galing na to rito. Binigay ko na sa kanila kay Gabriel. Pinagwisan nila. Tapos, bumalik na naman. So tara, samahan nyo ako. Bigay natin to. Baba tayo doon. Abot na natin to sa bata. Tara, let's go. Okay. Ayan na oh. Ayan na naman batang makulit oh. Oh, Gabriel. Ba't mo kasi pinapakawalan yan?
Na, nakalimutan ko sarado.
Ano, ano? Eh, ba't binagwisan mo pa?
Hindi.
Eh, hindi oh.
Sira po yung ano eh.
Tanggalin mo na tong putol. Ito. Tinatanggawa mo, maigi. Yan. Pa, pa, baka dito na tumira yan. Ayaw na umalis. Pag nakakawala sa'yo, dito na tumitira. Nakakaisang kilo na ng patukayan. Ang lakas kumain, parang katulad ng puti ni Pau Pau.
Nandiyan na nga na naman eh.
O, dyan na naman.
Hmm.
Isa lang pinakawalan ko eh, yung bumalik sa akin. May bumalik sa akin na isang kalapati. Checkered, bumalik galing Leyte.
Kakabalik lang.
Hindi, matagal na nawala sa karera yun. Samar Leyte.
Ah, naligaw.
Oh, ngayon lang bumalik. Naka-sticker pa. Naligaw siya. Yan oh. Yan yung kalapati. Maganda yan eh. Babae yan eh.
Cowboy.
Pumaparis siya dun sa kalapati ko eh. Oo. Kaya bumabalik-balik. Ilan ba kalapati mo, Dave?
Tatlo.
Mara, saan galing?
Bigay ni Kuya Obet yung dalawa.
Batcher na, wala pa. Panakin nyo bago nyo pakawalan kasi. Pagka ganyan mga edad, hindi yan makakawala. Ay, hindi yan mapapabatcher.
Pero pag nilalagay niya doon sa may bubong nila, lumilipad papunta sa truck.
O, lumilipad. Tapos maya-maya, nasa akin na naman. <laughs> Lumilipad, maya-maya, nasa akin na naman. Tutuka na naman ng champurado yan, tsaka sinangag.
Sarap kasi mga ulam ng kalapati ko pag umaga. May sinangag. Sa hapon nga, corned beef tsaka bacon eh. Oh, saan ka pa doon? Umiinom sila ng ano, ng soya. Soya tsaka mango juice. <laughs> Ano pag-aalaga, may mango juice. So, sige na, lakad na kayo.
Hmm, nandiyan din yung akin.
Okay, sa'yo na naman, eight to five na naman. Umuwi ka na. Mamaya alas singko, babalik uli sa iyo pagkakain. Sige, sige.